Yo, what's up mga backyard? Welcome back sa aking channel. So for today's video guys, maglilinis ako ng aquarium ngayon. So matagal na naman ako hindi nakapag-upload guys. At nung weekends nga pala ay bali nung September 16 ay birthday ko, kaya medyo lalong tumagal yung ating pag-upload, no? So nililinis ko tong aking 75 gallons, tapos tong dalawa kong Oranda na breeder ay dadalhin ko doon sa aking trapal pond. Tapos yung mga laman nun guys ay dadalhin ko dito sa aking 75 gallons. Dahil meron tayong mga paparating na mga fry ng goldfish. Tapos ito, lilinisin ko na rin to guys dahil i-ready ko na to dahil hindi ko alam kung kailan na naman ako ulit magbi-breed kay Pomelo. Tapos kita nyo naman yung sa ating kampa ay <laughs> hindi na nga siya masyadong kita. Tapos to yung ating Glow Tetra ay susubukan ko ulit i-breed. Ire-ready ko lang yung mga lagayan ko doon sa aking doon ko bibreed yan doon sa aking trapal pan guys. Tapos update ko na rin dito kayo sa aking mga ARC. So ayun yung ating male at female. So nagliligawan sila guys. At yun nga palang dalawang yon ay katatapos lang nilang mapisa yung kanilang itlog. So mayroon na naman tayo, marami na naman tayo guys ng mga craylings ngayon. Tapos update ko na rin kayo dito sa aking mga fry. Ayan guys. So may i-release ako dyan guys na dalawang piraso. Bali meron kasi akong nakausap na isang kabakyard natin na gustong bumili ng ating mga fry nung ating papangalan ko na lang sa kanya na MB4. Tapos ito kapapagpag ko lang guys. Ayan. Itong ating mga ARC dito. Bali meron na naman tayong panibagong craylings. Tapos dito sa aking 10 gallons guys, meron pa rin tayo dito mga craylings. So hindi ko alam <laughs> kung bakit ganun silang kabilis dumami guys. Pero kung iintayin nyo naman yung paglaki nila, medyo matagal nga lang talaga. Bali uubos lang talaga ng panahon guys. Pero pag nagkaroon kayo ng breeder ay madali na lang.
So yun, at huhulihin ko na tong ating pair ng short Oranda short tail para dalhin ko na doon sa aking MB farm. At ako'y pupunta din sa aking MB farm dahil meron akong kailangan kunin na mga crayfish dahil merong bibili sa akin ng crayfish. Yung bibili sa akin ng flowerhorn fry ay bibili din sa akin ng crayfish. Bali bibili siya ng 2 pair na ARC o Australian Red Claw Crayfish. So ayun guys, medyo nahirapan ako kaya hindi ko na pinakita sa inyo kung paano ko nilagay yan. At pupunta na tayo sa aking MB farm. Pero kulang pa yan guys at wala akong paglalagyan ng ARC kaya magdala pa tayo ng isa pang Wilkins. So tamang-tama na to para dun sa ating kaharvestin na crayfish. Konti lang naman ang haharvestin natin. Pag may umu-order lang sa alang ako kumukuha ng ating crayfish. So ayun guys, nandito na tayo sa aking MB farm. At kung mapapansin nyo guys, ito yung haharvestin natin ng mga goldfish na dadalhin ko doon sa aking 75 gallons. Tapos dito naman sa kabila, ayan, mag-harvest tayo dito ng 4 na pirasong crayfish para doon sa bibili sa atin. At ayan nga guys, oh. Malalaki na guys, ayan, oh. Ang bilis nilang lumaki. Sa ganyan setup lang guys, napakabilis. Kaya yung isang setup ko ng Black Balloon Mollies ay gagamitin ko na rin para sa aking mga craylings dahil maraming nag-iintay doon sa aking backyard. At kung mapapansin nyo guys, napakaraming duckweeds. Bali, sakit ko rin sa ulo minsan tong duckweeds na to dahil ang bilis dumami. Sa mga naghahanap ng duckweeds dyan, message nyo lang ako. Willing na ipamigay ko sa inyo yan. Pwede yan, kada mapupuno tong aking mga lagayan ng duckweeds ay hakutin nyo na. Tapos yung binigay sa atin ni Hendrix Backyard, napakaraming fry. Mukhang gumaganda yung breeding natin ng guppy ngayon. So ayan guys, at sisimulan ko nang hulihin tong ating mga oranda dito bago ko pakawala ng ating breeder. At ayan, at naglalapitan na nga sila at kala nila ipapakain sila, pero mas gaganda kayo doon kung nandun kayo sa aking 75 gallons dahil lagi ko kayo makikita. <laughs> So simulan ko na guys, at mabilis lang to dahil sila'y maaamo at kaunti lang makakatakas dito.
So i-check natin guys, isa-isa ang ating mga dadalhin sa ating backyard. So itong isa oh, panda ah. Panda na yon guys. Tapos itong isa ay white oranda. Ang sumunod naman guys ay medyo may orange at siya ay tricolor. Ito din, tricolor din. O yung isa pala, yung pangalawa pala ay tingin ko ay red white pala. <laughs> Wala nga pala akong nakitang itim. So itong malaking bronze ay iwan ko na rin to dito. At kunin ko na lang itong mga makukulay na maliliit para madagdagan naman yung ating laman ng ating 75 gallons. Dahil ang maiiwan kasi doon yung ating tricolor na female at yung ating bronze na male. Bali, sila yung mga kasama ng ating mga nandun sa 75 gallons. So may nakita pa ako dito guys na panda eh. Hulihin ko na to at isama ko na. Bali may order kasi kaming fry. May order kami ni Hendrix Backyard na 150 pieces na fry kay Sir RJ. Pero hanggang ngayon ay hindi pa rin namin nakukuha dahil medyo busy nga at kulang sa oras. At ganun din ata si Sir RJ dahil weekends lang siya pwede. At nakausap na naman din namin siya. Willing naman siyang magpa-Lalamove. Pero yun nga lang guys, at hindi ko talaga maasikaso eh. So yun, at eto na yung mga dadalhin ko doon sa aking backyard. Tapos nakahuli na ako ng mga crayfish. Bali nakahuli na ako ng 4 na pirasong crayfish at nilagyan ko na yan ng hydrilla. So yung hydrilla, yun yung gagamitin natin para sa kanilang pagpa-deliver papunta doon sa may-ari, para safe naman at hindi ma-stress. At mapapakinabangan din nila yon dahil yun ay aquatic plants. So na-release ko na rin pala guys yung ating breeder na Oranda Short Tail. So ito yung ating male. At dinadagdagan na lang ng tubig yan dahil may leak yung ating lagayan ng Oranda. Pero hindi naman ganun kalakas guys. At bago ko bumalik sa aking backyard ay pakainin ko na yung ating mga goldfish at yung ating mga crayfish. At yung sa mga maliliit ay bahala na yung kapatid ko na magpakain doon. Hindi ko alam kasi kung kumain na to o anong oras niya pinakain, kaya itong mga crayfish na lang muna at goldfish yung ating papakainin.
Yan, tamang hagis lang. So, kung mapapansin nyo guys, yung trapal pond ng crayfish natin ay medyo madumi yung tubig. Pero gusto kasi nila yung ganun eh. At wala naman ako nakikitang problema dun sa mga nahuhuli natin. At ayun na nga guys, at nakabalik na ako dito sa aking backyard. So ito yung mga hinahuli kong goldfish guys, and papakita ko sa inyo. So meron tayo dyan mga tricolor, red white, panda. Ayan oh, lalong lalo na yung isang to, napakaganda. Ito naman yung ating tricolor. Ito, hindi ko alam kung magta-tricolor o panda eh. At magandang materialis na to. Pwedeng pwede ko nang gamitin to sa susunod na breeding kung ito'y ating mapapa-breeder size agad. Kitang-kita nyo naman yung ating tricolor na Oranda, no? Sobrang laki. Kasi isang kamao ko yun eh. At yung hinuli natin na crayfish guys, ay ilalagay ko muna dito sa ating 35 gallons dahil mamayang gabi pa kukunin sa akin to around 7 PM. Kaya medyo matagal-tagal at hindi ko pwedeng pabayaan to dito sa bote ng Absolute. Kaya sasama muna natin yan guys doon sa ating mga crayfish doon sa 35 gallons. At tong hydrillion to ay bababad ko na rin dahil medyo may duckweed siya. Baka hindi niya magustuhan pag may duckweeds. Dahil yun ay sasama na rin natin yun. Bali freebies na rin natin yun sa mga bawat nabili sa atin ng crayfish. So ito yung mga hinarvest ko guys ng mga crayfish. Ayan, lagay ko muna to dito sa akin 35 gallons. So sa mga gusto palang umorder ng ating mga crayfish, message nyo lang ako sa aking Facebook page o kaya dito sa aking YouTube channel para madali ko ring mabasa. At yan ay murang-mura lang naman yan guys. At tutulungan ko kayo kung paano paramihin yan. <laughs> Dahil kung ano yung natutunan ko ay ituturo ko rin. Hindi naman tayo madamot eh. So yun guys, at hanggang dito na lang muna ang aking video. Maraming maraming salamat po sa mga manonood. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, baka naman subscribe na po kayo. Maraming maraming salamat po. Peace out. Bye-bye.